Dito na po kami dadaan. Pedestrian access. Yan, dadaan po kami guys.
Yan, picturean mo.
Doon tayo sa tatay, ano? Pwede kaya doon?
Oo.
Gagap, nakakita ka ng ulap. Gagap!
Be! Ang bilis-bilis mo ah!
<laughs> May artista.
Oh, magkipita.
Pababa na po siya. Kami. Magaling na ano. Taga-video mo. <laughs> Oo, diba?
Picturean mo ako, baby. Dali, kuha yun.
Ay.
Yung kuha yun.
Alin?
Yung kuha yun. Doon ka.
Ito naman oh. Ito pa.
Alas siya.
Ba? Ito pa. Yeah!
Mama, doon sa Angel.
<laughs> Saan, saan, saan?
Sa Angel.
Angel? Cameraman guys, oh. Napakalupit ng camera. <laughs> Sa niya. <laughs> Oh, saan? Oh.
Dito ka, Angel.
Oh.
Magandang araw po. Sa mga gusto pong umakyat sa mirror deck, dito po ang bilihan ng ticket, eighty pesos each. Thank you and enjoy.
Maglaglag tayo ng pera.
Nasaan, nasaan ang ayan.
Hawakan mo. Guys, mag-wish tayo dito guys. Na sana gumanda ang ating buhay ngayong twenty twenty-five.
Magandang araw po. Sa mga gusto pong umakyat sa mirror deck, dito po ang bilihan ng ticket, eighty pesos.
Sabi barya.
Sana
Thank you and enjoy.
Thank you po. Pagalingin po ninyo ko.
Pagalingan mo po si aking asawa sa pamamagitan ng eight pesos na ilalaglag natin.
Okay, sampu, sampu yata.
Sana po bigyan niyo ko, bigyan niyo po kami ng magandang blessing ngayon pong twenty twenty-five. Sana magbago ang aming buhay ng maganda. At sana po huwag niyo po kami bigyan ng malubhang sakit. Sana po lagi kayong malusog habang buhay. Hmm. <laughs> Let's go.
May di mo.
At ngayon guys, uuwi na kami.
May di mo yun.
Papunta na kami guys ng Lobo. Punta na kami guys sa aming pinaradang Pajero.
Nasaan ang aking motor? Wala na. Magandang araw po. Kaya po kami, wala pong bayad.
Dito po ang paradahan ng motor. Ayan po, si Rider. Parating na naman ng Monte Maria. Salamat. Nakapasyal na naman po kami kay Mama Mary Monte Maria. Salamat po. Salamat po. Pauwi na po kami.
Ay, Diyos ko.
Pauwi na po kami ng Lobo. Sa Lobo lang.
Nasaan ang...
Si Rider.
Tanggalin mo. Tanggalin mo na.
Picture natin si Rider. Hmm. Let's go.
Pupost mo na, are.
Oo, nakapost na yan. Palobo na po kami.
Ano yun?
Dali. Thank you for watching. Ayan na po. Papunta na po kami ng Lobo.
Saan kaya?
Dito. Dito. Dito guys ang daan. Dito po ang daan. Dito po ang daan. Dito po ang daan. Palabas. Dito po ang daan.
Ganda dito, no? Pag naayos to. Ganda dito, no? Pag naayos, no? Hindi pa siya kompleto eh. Hindi pa nga tapos pero maganda na. Parking space. Ito po ang daan. Palabas. Prayer Garden and Hermitage. Wow! Punta tayo ng Lobo. Oh, guys, so parang umuulan. Huwag ka naman umulan. Mababasa kami. Mamaya ka na umulan. Mamaya ka na umulan. Wow! Let's go! Napakaganda.